Okay, ito mga idol, pumpkin naman. Ah, kay Boss Christian, four K ang mga idol, four K. You know, ay, anong blood, anong bloodline natin yan, boss?
Hindi mga ni par, burong tato itang online.
Ano to? Hindi.
Ha?
Sweater to.
Ayun, oh. Magkano yan? three five?
Oo. May bawas pa naman.
May bawas pa raw mga idol, oh. Oh. Ilang ano na, stag?
Ano? Stag na.
Bull stag, mga idol, oh. Dito yan kay boss, oh. Oh, so, asan mga manok mo, boss?
Ayun pa.
Yun, magkano yan?
three five din.
three five. Asan pa iba? Wala na?
Bagong taon. Ayun, gano'n yun.
Dalawa yun. Oh, magkano yun? Ha?
Ano yun?
<laughs> Walang yak.
Sinabi niya eh.
Okay, mga idol, ito, oh. Uh, kay Boss Christian, oh. S B R, mga idol. four five. Ayan, four five daw ito, mga idol. May bawas pa naman, mga idol. Ayan, medyo madilim pa. Gala size na, madilim pa. Ayan, oh. four five daw yan, mga idol. May bawas pa. Magulang na to, mga idol. four five. Ayan, oh. S B R. Medyo magulang na. Two years lang, mga idol. four five. Kay Boss uh, Christian. Idol, kay Boss uh, ano, tawag dito? Kay Boss Batang. Ayan. Isa na lang natira. three five. Kay Boss Batang to, mga idol. three five lang, oh. Kay Boss Batang to. three five. Solo na lang, solo. Isa kay Boss Batang, mga idol.
Ayun na.
<laughs>
Picture pa lang ako eh.
Maganda kaya, pinapaliguan mo, oh. Makita sa video. Oh. Magkano yan, boss?
Apat na libo.
four K. Anong bloodline yan?
Sweater.
Sweater. You know?
Sweater Kelso Crossbreed.
Magulang na, no?
Oo naman.
Oh, yun, oh. Magkano? four K.
forty.
Yan, mga idol, four K. Oh. Eh, mga manok mo na to, magkano?
Yan, tiga pa.
Tigapat? Ito, mga idol, oh. Kay Boss uh, Jun to, mga idol. John Lopez Karamat. Ang F B niya. four K daw. Magugulang na, no? four K daw, mga idol. Puntahan nyo lang sa F B niya. four K. Ayan, oh.
Ano to, S B R? Ha? Melsin? Melsin daw, Melsin. four K. Idol, four K din. May mga bawas pa naman to, no? Daling kausap. Boss Jun, mga idol. John Lopez sa F B. O kaya mga manok ni Boss Jun, ano? Ano ba yung F B mo isa? Mga manok ni Boss Jun? Ayun, yung F B niya, mga manok ni Boss Jun. Kontakin nyo lang. Walang number siya, F B lang. Mga manok ni Boss Jun o kaya John Lopez Caramat. F B niya, mga idol. Kontakin nyo lang. Ang gaganda ng manok niya ngayon. four K. May mga bawas pa naman to. Kaya nyo kunin sa three five to. Ito pa, oh. Pumpkin. Pumpkin naman to, mga idol. Ayan, oh. Ganda. Mga, ano, high station, mga idol. Ayan. Ganda niya. Eh, John Lopez to, mga idol. John Lopez Caramat. Five, mga idol. Kay Boss Randy. May mga bawas pa naman to, mga idol. three five. three five.
Kapatid niya. Oo, nalabagan eh. Walang issue yan, na ano lang yan, nabagan.
Nabayong lang, pare.
Oo, nabayong lang.
Hindi naman dadalhin. Hindi naman ang dadalhin yan.
Ngayon, pag, pag ayaw pa lumaban, isuli mo sa akin sa Biyernes.
Ito, mga idol. three five din, three five.
Ano lang yan, nabayong lang. Mamaya-maya lang.
Di mo ayaw naglaban. Balik ko sa Biyernes.
Oo, pag hindi naglaban todo, balik mo sa akin.
Pare. Lalaban yan.
three five, mga idol. Kay Boss Randy to.
Jack.
Diyan pare, ne?
Boss Randy, pabigay number.
Nangayo ito.
Number natin, boss.
zero nine eight one, zero two nine eight zero zero two.
Kaya nakita ko palimandaan.
Randy Galang.
May F B mo, Randy Galang din.
Hindi Jimenez Galang.
Ayun, okay. Salamat, boss. four K. four K din to? four K? Ha? three five? three five daw, three five. Mga idol. three five daw, three five. May mga bawas pa to. Ayan, o. three five mga idol. May bawas pa. Eh, boss, uh, dyan tayo. Boss, yun. Ayan. three five. Ito rin, three five mga idol. Ayan. three five. Ang gaganda ng katawan. three five. Ganda niyan mga boss, oh. three five lang. Magulang na. Isang taon mahigit. Isang taon mahigit to, boss. Na pam-, pumpkin. Ayan, oh. Oh. Mga quality mga manok niya, ni boss yun. Ayan. Kontakin nyo lang, John Lopez Caramat o kaya ah, mga manok ni Boss Jun. Sa F B lang siya mga idol. Walang number. Daming customer. five.
Ito, dalawang taon.
Two years daw yan mga idol. four five.
Ayan, magugulang.
<coughs> Ang magugulang mga idol. Eh, Boss Perry to mga idol. Lang mga idol. Oh. Eh, Boss Perry. Magulang na to mga boss. Laki oh. Oh, four five lang.
Mga nandun up.
Solid quality mga idol. four five.
Halo. Ito, magulang.
four five lang mga idol.
four five to mga idol. Ito, Boss Perry, magkano? Ito? four five din. four five din mga idol. Idol, ito kay Boss Randy, three five. Ayan o. Pumpkin. three five siya mga idol. Wapo. three five mga idol. Eh, Boss Randy to. three five lang. Mga high station to mga idol. Stag. three five. Idol, three five lang. Oh. Mga pumpkin ni Boss Randy. three five. three five yan mga idol ah. Eh, Boss Randy to.